Uy!
Yun.
Andito!
Hawakan mo. Hindi, Kala, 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 kala.
Ha? Uy, uy, uy!
Na.
Uy! Kawawa naman si Mang Kiting.
Eh, ito ang ulo dito. Ito ang ulo, nadi, nadi, yung gawas ang ulo.
Uy, ha?
Kala, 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 dia.
Ha, nandyan?
Dia, dia, na, dia, niguot, no.
Uy!
Bantay ha, bantay ha. Laom kayo na. Bantay, bantay.
Ulo, dugsa ka daw, Pilimon. Basi baka lalabas dito yung ulo. Diyan.
Oh, baka, sige, sige. Ay, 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 dugkala, diri, diri, dugkala.
Asan? Ah, dito, dito, dito.
Diri, diri, dugkala. Oh, dia dugkala, basing mo gawas ang ulo dito ba? Dia, dia.
Diyan, diyan.
Dia, kana, kalau katong bangag jud.
Diyan.
Kana. Oh, yun, tora, tora. Oh, sige, dara.
Kusgana bro eh.
Ya.
Pati bro. Dako kayo bro eh. Bantay bro, bantay mga ligid na bro.
Sige, sige.
Oh, bantay mapakan ta bro.
Oh, bantay, bantay. Huli.
Sige, hawakan mo yung ulo, hawakan yung ulo.
Hawakan mo ulo.
Sige.
Ay, yung ano.
Yan mga ka-explore, ang dami na talagang manok ni Pilimon dito.
Yan
So, ilang araw din tayo hindi nakapag-upload no dahil nagkasakit tayo.
sabi po ni Pilimon, ito po
At namamaos po ako dahil sa kakaubo. So ngayon hindi talaga ako magano dito no,
na ito para sa birthday po ni Dukyo. Kaya
video-video lang para di ako masyadong mapagod.
ano ba, dito na nilagay matagal pa, July po ang birthday po ni Dukyo, kaya dito na nilagay kaya ang dami po,
Ang daming manok ni Pilimon dito mga ka-explore. Oh, napakaganda talaga ng paligid dito sa lugar ni Pilimon. Tingnan nyo naman mga ka-explore.
puro po mga native.
Ayan, yung bundok na yan, 15 mil lang yan.
Mga baka
<laughs>
dito po.
So, dun banda mga ka-explore. Dun kami nagpupunta ng asawa ko.
Dito tayo sa native, no? Ganyan tayo dito. Yan, no?
Yun, dun banda, yung bundok na yun. Nandun kasi yung bukirin nila at dun kami nagtatabas ng damo at nagtatanim ng niyog dun banda. So, nandito ngayon si Mang Kiting at si Ghost Hunter 18. So, binisita namin si Pilimon.
Dito na nakarating yan tayo sa mga
So, busy pa kasi si Pilimon. So, dito muna kami.
ng kwento. Sagot ng mga nilalang.
Bro, may tanong ako bro. Ba, pag nakakita ka ng mayaman na kayod ng kayod sa pagtatrabaho, anong masasabi mo sa kanya?
Oh. The best talaga bro. Kapag mayaman na ganyan, na tapos kayod ng kayod dito sa parin sa bundok.
Ha?
Mas ano ba?
Anong tawag sa taong ganun? Kapag ano, mayaman siya tapos masipag siya ba, kayod ng kayod?
Ano bro, kanang mas ang tawag na bro?
Ikaw bro, anong tawag doon?
Na
Ano kapag ano kayod kanang ano siya ba? Talagang nagtatrabaho talaga, nagsisikap.
Bro, mayaman siya.
Pero mayaman siya.
mayaman. Mayaman na tao.
Mayaman siya.
Mayaman ako bro.
Ano siya? Hardworking na tao ba?
Ah, oh, hardworking na tao pero nakikita mo na ano, lalo na kapag pugi.
Ganon. Oo. Oo.
Yun.
Pero kung mahirap tapos kayod ng kayod talaga sa pagtrabaho, anong tawag sa kanya?
Mahirap tapos pangit. Anong tawag doon ha? Yung ano, yung Ayun, basta. <laughs> Nakalimutan ko. Dadaanan ko yun.
Yung napaka-unfair talaga na mga tao, bro.
<laughs> Unfair, oh.
Napaka-unfair na mga tao dahil kapag yung mayaman nagtatrabaho, sinasabi nila napaka hardworking na tao.
Oh, hardworking, hardworking siya.
Tapos kapag mahirap, tapos pangit pa, nagkayod ng kayod sa pagtatrabaho, sinasabi nila na mabuti na lang yan kaysa mag-addict. <laughs>
Mabuti na lang kaysa ano, sa nagnanakaw.
Oo. Oh, yan yung ano nila.
Ano dyan.
Hindi pantay yung pag ano nila ba, pag tingin.
Pero kapag mayaman tapos pogi, sabihin na hardworking.
Oo. Kapag mahirap ka, mabuti na lang yan kaysa mag-addict ka.
Kapag
Nasaan na ba si Pilimon? Kita si Pilimon? Nasaan ba si Pilimon dito?
Limon!
Bigla siyang nawala, bro.
Ha?
Bigla siyang nawala. Yan, ang dami.
Dah, putak-putak yung ano niya.
Wala.
Bro!
Uy, saan man ang manok na?
Tama yan.
Ay, ahas bro.
Ha? Ha?
Ahas.
Nay, kitin?
Asa man?
Na dito pa yung sa ubos bro.
Ha?
Ha?
Putak-putak na yung manok?
Ito pa yung sa ubos.
Sa ubos? Ahas?
Yan sa ubos bro.
Ha?
Tarong ba?
Di ba sinara sa sulod, sa sulod, dalawa sa sulod. Di ba pakagawas mo, pakagawas.
May ahas. Malaki ba yung ahas, Pilimon?
Oh, naglumlum eh.
Malaki.
Ha?
Malaki.
Ha?
Saan mo ba nakita yung ahas?
Tanaw dyan, tanaw sa lalom.
Dito oh, ganina.
Wala rin manok ko.
Ha?
Putak-putak.
Ha? May ahas daw.
Siguro di, dito, dapat siguro kayo ba?
Ha?
Bro, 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 bro.
Asa, asa? Saan?
Bro, lagi.
Ha?
Bro, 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 bro.
Uy!
Kana, kana, sige, sige. Bro, lagi.
Asa? Ha?
Bro, ato, saka, saka.
Dako, malaking ahas ba yun?
Oh,
Nadi, nadi.
Malaki?
malaki, malaki.
Dako. Oh, malaking ahas daw mga ka-explore. Asa, asa, asa?
Nadi, nadi, nadi.
Nakita mo, Mang Kiting?
Oh, dito. Dito duman.
Uy, mag-ingat ka, baka matuklaw ka dyan. Malaki ba yun?
Malaki bro.
Gaano kalaki yun?
Para lang ano, para lang buti.
Malaki pa dito oh.
Sige,
Malaki pa?
Oh.
malaki pa dyan, parang buti na. Makita ko.
Ano, bakit nagpuputak yung manok?
Kasi ha?
Kubra yata yun kasi yelo.
Kinain ba? Kinain ba?
Kubra yata yun kasi yelo.
<laughs> Yellow.
Yelo yung ano niya, yung
Bro, bro.
Ha?
Kana, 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 kana.
Uy, uy, uy! Uy!
Una,
Kawawa naman si Mang Kiting.
Tura, kana, kana, tura, tura.
Uy! Kana!
Sumukit niya.
Ha? Bilis naman tumakbo nun.
Tura, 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 dali, uy.
Ha? Asa, asa?
Tura, tura, tura.
Uy, mga manok, isip din, mga manok, kay basig na, naimitin.
Yun lang bro.
May ahas. Uy!
Oh, yung manok.
Mang Kiting, nandito daw, nandito.
Ang baho ng iti.
Nandito daw.
Hawakan mo ite bro.
Hindi nakita. Ha, nahawakan ko yung iti.
Ang laki.
Ha?
Huwag natin ano, huwag natin paluin.
Ha?
Kasi taas.
Ha?
Hindi. Kung kaya nating itaboy lang, itaboy lang, pero kung ano talaga,
Hindi natin paluin, bay.
Ha?
Hindi natin paluin.
Hulihin natin?
Hindi natin paluin.
Kaya niyo maghuli bro?
Nandito?
Subukan.
ano ba nangyari ba? Eh, kinain ba yung manok mo?
Oo.
Kinain?
Nain niya bro.
Ilang manok yung nakain niya?
Hala, bro.
Isa pa lang.
Isa?
May balahibo dito.
Ha?
Hindi na yun, huli ko na
Limit mo na ano, Pilimon?
Wala.
Balahibo sa manok.
Ay, wala.
Yun, kinain ito ba?
Dito wala pinagmumukbang ng ahas yung manok.
Ha?
Ah, dito bro.
Huh?
Ay, dara ko.
Yan o. Daming balahibo.
Bantay ng pakan mo.
Ang tanong nito ngayon, nasaan na yung ahas na yun?
Ano natin bro?
Marami na palang manok mo ang nakain ng ahas na yan, Pilimon.
Kaya bro, kaya bro.
Marami na bro.
Marami na.
Siguro, ano siguro? Di ba kung kakain ng ahas, eh, ano yun, ubusin niya lahat. Siguro, dito siya nalilibang.
Buti kamay.
Hmm?
Tumatae daw yung ahas doon.
Tayo yung ahas dito kasi yun, nandito yung mga balahibo ng manok.
So,
Dito pa yung maliliit kong manok.
ngayon ko pa lang yan na rinig yung ahas tumatae.
Nasaan na kayong kubra?
Pero tumatae naman talaga yan no, dahil
Bro, kailangan tumahuli bro para hindi maubos yung manok ni Pilimon.
sige, kailangan nating mahuli yan. Ang problema kung nasaan banda.
Wala, nakasuksok na to.
Sinadyo ba?
Ano yung mga bangag diri, Pilimon?
Nawala yung ahas ah.
Diyan na rin kung nakita ng banda oh.
Ha?
Likod.
May bangag?
Hmm?
Kay mutago na sila sa bangag ba? Dito na sila magkuhan. Suksok.
Bantay bro, bantay bro.
So, nawala na yung ahas no. Saan kaya yun nakapunta?
Mga ito ray.
Ha?
Mga ito dari.
Saan yung palo ng kiting?
Hindi bro.
Bro, pangita daw bro.
Ha? Dakuha na yung bunal eh.
Ito ang ano bro, ang palo
Sa bagay, kawayan yan. Kapag matamaan, maluluya yan. Sa kawayan ang ano, ibubunal.
Oh, no.
Awa toy.
Oo, oh, kasi ikaw na po matukop. Oh,
Baka madali ang aso mo.
oh,
Awa toy, balik toy, uli. Ha?
Kaya makita ba sindog?
Ayan.
Wala, hindi na nagpakita yung ahas.
Diyan bro, tingnan niyo dyan.
Mangkiting!
Sa may puno.
Nandun si Babaw. Diyan, sa tuktok, sa tuktok.
Kana, tura, sige, sige. Bantay ha.
Diyan, sa Babaw.
Kay Dre.
Oh, diyan.
Tay bro, tara bro.
Nakita mo? Ha?
Bro, suksok.
Ha?
Bro, bada, bada. Tara, Pilimon. Tara, Pilimon.
Yun na, bumaba, bumaba, Pilimon, bumaba.
Nasa kahoy, suksok. Uy, my goodness.
Ha?
Nakita mo? Ha?
Nasa kahoy, suksok. Tara, Pilimon.
Naku.
Ito, baba to. Adri, masuksok ko.
Yan parang nandyan, oh. Nandyan. Naku, di magsilbi ang ano, dala mo, Pilimon.
Mati ka.
Kailangan mo ng ano, mas ma...
Bro, bro. Tingnan, tingnan mo, baka pumasok yan. Oh. Ito may butas, oh. May butas.
Dito lang suksok sa kan.
Ha? Uy, may butas dito.
Bro, bro.
Ay, uy!
Suksok na.
Suksok, bro. Suksok.
Ay, may suksok.
Suksok, bro. Baba, batay sa bara ka, bara.
Bantay, bantay, ah. Bara, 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 lukata.
Ito.
Bara.
Bara to.
Oh, dara, bara, oh. Lukata, lukata. Oh.
Uti kamay na ahas yan.
Kailangan natin hulihin tapos ano natin, pakawalan natin doon sa ano, sa lasa.
Sige, ah. Dia, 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 sunod, dia.
Yan yung nakakaubos ng... Yan yung umuubos ng manok ni Pilimon, yung ahas na yan.
Ito nakapasok, bro.
Ha?
Ha?
Pumasok?
Diyan may ano, may butas.
Sige, ano mo, yung puwang kahoy. Bangkalin mo. Sabi sa may butas ba dito malaki?
Di, noon yan, yung ano, yung hindi pa napasukan, maliit yan.
Maliit.
Pero yung palaging pinapasukan, <laughs> malaki.
Uti kamay.
Diyan.
Lalo na yung pabalik-balik yung pumasok dyan. Mabilis pa. Uy, ha?
Ang laking butas ito, bro.
Kaya?
Nandyan ba? Uy, huwag makagat yung kamay mo.
Ha? Ay, may ano tayo, may orasyon tayo.
Makiting, huwag mong dukutin dyan sa butas, sasalubungin yung kamay mo.
Ha?
Siguro dito mas maganda tong dito kay Pilimon, no? Sa likuran. Butasan sa likuran.
Sige, bangkalin mo, bangkalin mo.
Oh.
Lah.
Hoy, bantay ha, kabuk-kabuk na oh.
Uy.
Makalit na naglayat ron. Bantay ha, bantay ha.
Tinig, bro. May tinig.
Uy.
Magkiting.
Mga makukurner na itong ahas ito. Nakita ko ka na yung yelo.
May
Kubra to, kasi yelo.
Malaki ba? Malaki ba?
Oh, malaki, parang buti lang.
Asa, asa.
Parang buti.
Parang buti kalaki.
Anong klaseng buti yan?
Basta yelo yung nakita ko.
Lah, grabe.
Kubra yun.
Ha?
Ha? Ang daming butas.
Yun yung mga ano.
Daming butas dito, bro.
Ha? Yung mga butas yan?
Ha? Uy, wag, baka ano yung kamay mo, ha?
Baka biglang tutuhikin ha?
Pwede, gibain mo na lang tong kahoy na to, Pilimon.
Bro, bro.
Yung kahoy, yung kahoy, yung kahoy. Sige, sige, balbagin mo yan.
Gi, palbagin mo.
Ha?
Balbagin mo yan ano.
Ay, di, dukutin na lang. Sige.
Ya.
Kaya ako akong sirain, ha?
Sige, sige. Bantay, basi mo sibat. Ura, okay.
Uy.
Wala man.
Ura, suksok, suksok, suksok.
Wala, eh.
Suksok eh. Ikaw ko rin nakita.
Saan man?
Tanaw, tanaw, da, tanaw.
Uy, yung kamay mo makiting, ha?
Bantay ha. Bantay ha, bantay. Bantay ha. Ay, malapit na.
Ano, bro?
Mahuli na to.
Lagot ka ngayong ahas ka.
Hoy, bro!
Uy!
Bantay, bantay.
Uy!
Hoy, hoy.
Ano ba yun, bro? My goodness.
Ay, ubi.
Uy, hala, ubi.
Ano yan, bro?
Ala, ubi. Nagtatanim pala yung ano, yung ahas ng ubi.
Dito, bro, nakalagay, bro.
Huwag mo itapon to, bro, nakakagaba to.
Ito. Sa bro.
Ha?
Ay, maraming ubi sa puno na ito. Bantay, bantay ha. Dito, dito, sobos, sobos. Kana, dia, dia, bantay, dia.
Wala bro.
Ha, nawala.
Pimon, nam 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 pimon, dakpa pimon.
Ha?
Dakpa. Nara dia bro.
Pag makita natin yung ulo.
Dakpin mo.
La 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 la. Uy.
Bantay ha, bantay, bantay.
Yung mga ka-explore, no? Sige.
Dia bro, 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 bro.
Kinaw, kinaw, bantay, bantay.
Uy, uy, uy.
Ayaw kuta.
Agay, mag-ingat ka, Pilimon.
Delikado yan.
Ayaw kinamuta, kay mapanos na.
Dahan-dahan lang ha, dahan-dahan lang.
Dandahan lang sa pagkuot.
Dahan-dahan lang ha. Yung ano mo, kamay mo, yung kuko mo, baka matulis.
Dakpa bro. Ha?
Dito daw banda, Pilimon, dito, dito.
Ano yung punuan tanan ba yan?
Diyan, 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 diyan.
Yung ano talaga niya, yung mga ugat-ugat niya dyan. Ito na, kana, lawom, oh, oh, oh.
Yan, yan, hala, may butas, may butas.
Ay, butas, oh.
May butas talaga.
Nandun sa ilalim yan.
May butas.
Yan, napaka ano. Yan ang ano, huli hol.
Mayroon pang agat, bro.
Ha?
Very deep so deep.
Agat.
Ha bro ha?
Sige, sige, yan. Baka makita natin yung ulo dyan. Sige. Lah, ano yan, bro?
Eh, ito ang ulo dito.
Uy, ha?
Ito ang ulo, nadi, nadi, yung gawas ang ulo. Kana, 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 dia.
Ha, nandyan?
Dia, dia, na, dia, niguot no.
Uy.
Bantay ha, bantay ha, lawom kay na. Bantay, bantay.
Ulo, dugsa ka daw, Pilimon. Basi baka lalabas dito yung ulo. Diyan.
Oh, baka, sige, sige. Ay, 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 dugkula, diri, diri, dugkula.
Asan? Ah, dito, dito, dito.
Diri, diri, dugkula. Oh, dia dugkula, basing mo gawas ang ulo dito ba? Dia, dia.
Diyan, diyan.
Dia, kana, kung katong bangag jud. Kana. Yan, tingnan natin guys.
Baka lalabas dyan, dyan sa butas, Mang Kiting, ha?
Baka lalabas ito sa butas na ito.
Dito ka, bro. Dito ka, bro.
Ha? Sige, dito ko.
No, napakalalim ng butas na to.
Dakpa pimon ha. Siguro ulo pimon para maka tayo dili makuha na.
Ha?
You know?
Di makalihok ba? Ulo may siguro ah.
Oh, yan, sige.
Grabe tong King Cobra na to. Bantay ha.
Sige, sige, sige.
Dakpa. Koreksi na si Pilimon para ihapin sa kamot.
Sanina na yun, sanina no?
Baka, pag ano yan, pag mapuruhan yan dyan, lalabas yan dito.
Iputos ba, iputos, iputos.
Bantay bro. Hawakan mo ang kamera ko bro. May gumagalaw bro.
Ha?
Ambi, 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 ambi.
May gumagalaw.
Sige, sige. Tapos ko na. Sanina, sanina. Sanina, sanina, para kuan balukutan ya. Dito na to tanaw lang, dito na to tanaw. Kay mga ligid ta diriya, bakilid kayo. Sanina lang kaya para kuan.
Malaki ba yun? Malaki ba?
Malaki bro. Bantay bro ha.
Ha, sige, sige.
Ya, sige, sige. Di atangi, atangi diri boy. Atangi, atangi dia, dia. Atangi dia para dito ra gid mo gawas ayo. Atangi dia para mo gawas dito.
Dugala sa para
Dukala diri, dukala, dukala lang, dukala.
Dito, dito, dito.
ibalik ko po.
Para lalabas siya dito.
Para diyan, diyan na butas na yan. Sige, dukala. Para lalabas, sige.
Yan, yan. Sige, sige.
Ya, sige pa.
Sige, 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 sige.
Ah.
Hop, hop, hinay, hinay lang.
Sige.
Doon sa hinay.
O dira ning gawas na, sige, sige. Try, try mo kiting.
Isa, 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 sampakan ta.
Ha?
Bantay ha, bantay ha.
Sampakan ta.
Bantay ha, bantay ha.
Dito, dito yan.
Sige, sige, sige.
Baka lalabas yan dito. Sige.
Ulo, ulo siguro, ulo. Kana, oh, kana, kana, kana.
Oh, oh. Sige.
Tara.
Bantay bro, dako kayo bro.
Ha?
Eh, sibag, isabos, sabos, sabos.
Sige, sige.
Sabos, pusta lang gyud, pusta.
Sige, ha?
Pusta lang gyud.
Ito ya.
Yeah. Dandahan magiting.
Sige, pakan ko bro.
Ha?
Sige, ha?
Ayo.
Tabangin ko bro, sampakan ko.
Oh. Sige.
Sige, sige, sige.
Tulungi bro, tulungi bro.
Sige.
Dahil sa iko kayo bro, iko ka, ayaw na bro.
Ha?
Papakan ko bro, ayaw, di lang magpan. Lain na yung magikuha.
Sige, sige. Sige. Hawakan ko yung buntot.
Ya, ayaw na bro.
Ha? Hawakan ko yung buntot.
Sige.
Sige, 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 sige. Wala, hawakan na yung ulo.
Okay. Sige, dandahan ha, dandahan ha.
Sige, sige, dandan, dandan,
Muluglot, muluglot.
Ha?
dandan. Sige, dandan.
Isa.
Naano may yung bro?
Solve na yan.
Muluglot na yung muluglot.
Okay na bro.
Ha, okay lang yan, ha? Ganyan lang yan.
Ganyan.
Hindi na yan makagambala ng ano, ng manok.
Bantay, kay muluglot ha.
Sige, ha.
Bantay.
Sige, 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 sige. Oh, tura, tura. Oh, yun, oh, yun, nahuli na.
Na bro.
Sige, sige.
Hawakan niyo.
Sige.
Ha?
Oh, yun, tura, tura. Oh, sige, dara.
Kusgan na bro.
Kuha na. Oh.
Bro, bro, bro. Bro, Pimon.
Oh, ilaw.
Oh.
Ya.
Bantay bro. Dako kayo bro eh. Bantay bro, bantay mga ligid na bro.
Sige, sige.
Oh!
Oh, bantay mapakan ta bro.
Tura, bantay, bantay. Oh, huli. Oh.
Sige, hawakan mo yung ulo, hawakan mo yung ulo.
Ano? Kubra to.
Huwag mulo.
Sige.
Ah, yung ano.
Yung ahas to. Ingat ka bro, ingat ka bro. Baka ano, kagat ka.
Oh, grabe.
Sana ba yun? Malaki ba yun?
Grabe nga cobra to mga ka-idol.
Malaki, malaki.
Ang laki.
Laki bro.
Ito, ito, ito.
Laki ng cobra na yan.
Ano? Grabe, ang laki. Ito, ito, ito.
Sige, sige, sige. Sa lupa. Uy.
Oh my goodness!
Hey, hey!
Napakalaking kobra to.
Oh. Ah.
Yun pala ang
Grabe. Malakas to bay.
Legit. Cobra.
kobra talaga. Hilo.
Cobra talaga bay oh.
Tama yung nakita ko, hilo.
Yelo talaga.
Oh, yun oh.
Cobra.
Uti kamay.
Grabe, buti nahawakan mo yung ulo.
Pahirapan kami sa paghuli nito.
Hinawakan pa yung ano ko.
Napakalaking cobra.
Yun mga kanto, sa wakas, wala namang gagabala sa ano, sa manok.
Grabe. Tapos na yung mission mo, Pimon. Wala nang manok dito. Hindi na maubos yung manok mo, Pimon.
Kuha na namin yung cobra doon, no?
Wala na, wala nang panganib, Pilimon.
Oh, wala pa nga.
Nakuha na natin yung cobra.
Na puno doon.
Wala nang panganib sa paligid.
Nakuha na namin cobra mga kadol.
Yun.
Doon pa pumapasok yung ano, yung cobra.
Medyo natagalan yung pag-rescue cobra na yun.
Please share naman po.
So yun.
Yan mga kadol.